Ay, grabe naman ang init ngayon mga kachabi. Ay, ma-steady nga itong electric fan. Sa sobrang init, talagang kailangan itutok na yung electric fan eh. Ayun lang. Natatanggal yung ano, yung ibabaw. Bakit natatanggal? Hindi na ma-steady. Hmm. Ayun lang, natatanggal yung ibabaw. May isi-share ako sa inyo mga kachabi kung paano gawin diskarte ito para pagka inaangat niyo yung ganitong lock sa electric fan, eh hindi na mabu- hindi siya mabubunot. Tara! Yo mga kachabi, welcome sa channel namin Chubby BiKeRs. Nakita nyo kanina yung aking intro, yung electric fan na gusto ko steady sana para hindi umikot-ikot. Ang problema, nabubunot yung ganito. Meron akong isi-share sa inyo kung paano to uh, magagawa ng paraan pansamantagal para kung halimbawa eh malayo kayo sa bilihan ng mga accessories sa mga electric fan o mga ganitong pyesa, parts, eh pwede nyo muna gawa ng paraan para pagka ini-steady ninyo, eh hindi siya nabubunot. Yun, o mga kachabi, ito ang dahilan kung bakit siya nabubunot. Eh maluwang na to, yan, maluwang na. Yan, hindi na kumakagat. Pag hinihila yung ganun, eh, yan, nabubunot siya, hindi siya nagla-lock. Meron niyang parang maliit na, ano, parang stopper. Meron niyang stopper eh. Ang problema, hindi na kumakagat. Kasi nga, dahil sa maluwang na, ayun, maluwang na siya. Dapat masikip siya. Dapat nakaganyan siya. Para hindi siya mabubunot. So, paano natin gagawin yon? Gagamit tayo ng cable tie. Hanap lang kayo ng cable tie. Yung ganitong cable tie, maliit lang. Basta kakasya siya pag nabilog nyo dito. Tapos pagka na, nakakahanap na kayong cable tie, eh, kakabit nyo na yung cable tie dito sa pyesa na to ng electric fan. Tapos, ganyan nyo lang. I-lock nyo. Tapos, yan, higpitan nyo na yung pag-lock hanggang sa mapapansin nyo, itong, yan, yung bilog na yan, dapat yan lumiit para hindi, para ano, sumara ng konti, para hindi nyo siya mabubunot pagka inihigpitan nyo yung ilalak nyo yung electric fan. Yan, katulad niyan, di ba? Yan. Yan, o, di ba? Lumiit na yung bilog niya. So, tapos pagka nagawa nyo na yan, puputulin lang yung cable tie. Kung meron kayong gunting, pwede rin yung gunting. Kaso, wala pa kitang gunting. Ito na lang. Ito na lang ganitong klaseng pliers. Cutter.
Ayan. Putulin nyo lang yung mahabang part. Ayan. Okay. Tapos, kabit na natin doon sa electric fan. Tingnan natin kung mahuhugot pa siya o hindi na. Kaya mga kachabi, subukan natin ibalik ito. Medyo sisikip na tong anong to, medyo mahirapan kayo, pero i-shoot-shoot nyo lang ng ganun para pumasok. Pumasok yung butas na to dito sa, uh, ito yan. Yung nakalawit na yan. Yan. Okay? Subukan natin kung mahuhugot. Kaya mga kachabi, hindi na siya nahuhugot. Yan. Yan. Na, naglalak na siya. Dahil sumikip na yung, yung ano niya, yung butas niya, hindi niyo siya mahuhugot. Pansamantala, may, pwede niyo siyang gamitin. Actually, pansamantagal nga pwede. At least hindi na kayo bibili muna ng ganito. Siguro kung talagang nag-crack na siya o nabasag, tsaka na lang kayo bumili ng bagong ganitong parte ng ano, electric fan. You know, at least, pansamantala, nagawa natin yan. Maayos. Kaya mga kachabi, ah, yan, umiikot yung electric fan, di ba? Subukan natin kung umubra ba yung ginawa nating ano, diskarte para hindi mabunot yung parte na yun ng electric fan. Yung pang steady na inaangat. Ayan. Okay mga kachabi, inangat ko. At naka-steady na yung electric fan. Paikutin natin. O, umiikot na. Pwede na. Naayos na natin. Hindi na siya nabubunot pag ini-steady natin. Ayan. At hindi pa tayo bumili ng bagong parte, pyesa ng electric fan. Yo mga kachabi, sana nakatulong naman yung video na nagawa ko ngayon na share ko sa inyo kung di, uh, yung diskarte yung ginagawa ko kung sakaling uh, lumuluwang na yung ano, yung pag-steady ng electric fan, di ba? Pag umiikot siya, tapos gusto niyo nakatapat lang sa inyo, i-steady niyo yung gano'n. Uh, pinakita ko sa inyo yung diskarte ginagawa ko kung nabubunot na siya. Ngayon at least uh, hindi na natin kailangan bumili uh, agad-agad uh, hanggat sa hindi pa naman siya nagka-crack o nabibiyak. Pwede naman natin siyang diskartehan pansamantagal. Kahit papano, at least uh, nagawa natin ng paraan yung ganong klaseng problema sa electric fan. Okay mga kachabi, kita-kits, kita-kits tayo sa susunod kong video. Sa mga bago namin subscribers, sa lahat po ng subscribers namin, maraming maraming salamat po sa suporta nyo sa video namin, Chubby BiKeRs. Sana po paki-like, share, and subscribe po yung mga videos namin para ma-recommenda po kami ng YouTube sa mas maraming manonood. Ingat kayo palagi, God bless sa inyong lahat, at maraming maraming salamat po sa lahat po ng suporta nyo sa amin. Bye-bye!